Hello mga ka-farmers, welcome back to my channel. Ito mga ka-farmers, pag-uusapan natin itong ating mga white leghorn dito. So sa ngayon mga ka-farmers ay uh, huminto muna tayo sa pag-ship ng mga itlog nito. Although itong mga manok na ito ay nangingitlog pa rin, pero uh, mga ilang linggo na rin na hindi ako nakapag-ship ng mga itlog nitong ating mga white leghorn sa kadahilanan mga ka-farmers na kinakailangan din nating ipahinga itong mga parent stock natin or yung breeders natin dahil medyo matagal-tagal rin ang panahon na naka-breeding sila. So yung rooster natin ay pagpahinga rin natin, di bali na sa mga babae, para mas maganda yung fertility ng mga itlog ng ating mga maipadalang mga uh, fertile eggs kung sino man yung mga bibili. So sa ngayon, wala pa tayong uh, shipping na nagaganap dahil uh, huminto muna tayo sa pag-ship ng mga itlog nito. So siguro mga ipapahinga ko yung rooster ng dalawang buwan at sa tingin ko yung rooster na uh, isa ko is uh, parang naglulugon. So hindi maganda yung manok na naglulugon na, na pinapakasta natin. So ang good news nun mga ka-farmers, dahil yung mga bago kong mga rooster na white leghorn ay uh, parang mature na rin at uh, mga ilang uh, linggo na lang pwede ko nang magamit sila. So kailangan ko pang putulan ng tapay at tapay or palong yon dahil uh, sobrang laki na rin yung kanilang palong. So pasensya na mga ka-farmers sa mga nag-aantay ng mashipan ng itlog. So gagawin ko lang talagang lahat na uh, hopefully ma mashipan kayo ng mga itlog o mabigyan kayo ng mga fertile eggs. So balak ko kasi yung talagang presko na mga itlog or uh, at least three days na collection tapos mapapaship na para mas mataas yung uh, hatchability rate na pagdating sa inyo in, in case na magpapaship uh, kayo ng or bibili kayo ng mga itlog ng ating mga white leghorn. Yung mga nakolekta kong mga itlog nung makara- nakaraang linggo na hindi natin na ipapaship ay nilagay ko na lang sa incubator mga ka-farmers dahil sayang naman yung mga itlog dahil meron pa namang similya. So meron akong mailagay siguro na dalawang batch doon sa ating incubator na mga itlog ng mga white leghorn. So ito kagaya nito ay nilagay natin sa incubator tray para i-load na rin kasama ng mga upgraded native natin na mga uh, itlog dahil meron pa rin tayong mga order ng upgraded native na mga uh, C C U. Kaya isasama na natin ito doon sa pag-load ng sa incubator. Although mga ka-farmers, konti lang talaga yung maloload natin na incu-, uh, yung mga white leghorn natin din sa incubator. Ayos lang din yun. Uh, yung first batch nga na mga C C U na in-incubate natin ay uh, nandito na, medyo malalaki na rin sila. At uh, merong dalawang babae at tatlong lalaki yung napisa. So dito sa incubator natin, ito ay semi-automatic lang at isa ring bagay mga ka-farmers na uh, medyo hindi tayo madalang na tayo makapag-upload dahil uh, na-busy tayo sa paggawa ng mga incubator dahil uh, marami ding nag-order dito sa atin. So hindi tayo makapag uh, concentrate dito sa pagbablog ng uh, mga manok natin dito. Yung koleksyon natin ng mga itlog ay tuloy-tuloy pa rin mga ka-farmers, at ito uh, kahit uh, sineparate na natin yung rooster dito, uh, yung mga itlog na iniitlog na three days after nating matanggal yung rooster ay pwede pa nating i-incubate yon sa incubator dahil meron pa rin yung mga similya yung uh, mga itlog na yon. Kung meron kayong mga katanungan at inquiry mga ka-farmers, message nyo lang ako dito sa Facebook page. At kung hindi ko ako makapag-reply mga ka-farmers, pasensya kung medyo busy nga tayo. At uh, sisikapin ko na makapag-reply sa inyong lahat. Alright? So yun lamang sa video na ito mga ka-farmers. Maraming maraming salamat at happy farming! Woo!